We're here in National Bookstore. Bili tayo ng gamit si JD. JD, get a cart. Here's a cart. Parang ang dami mong ilalagay ah. Let's get a pad for grade 1. Ba't grade 2 nakasulat?
Ito na yung mga notebook ko.
Wait lang. Yan, mats. Ito. A writing pad. Eh, wala ang writing pad.
Wala, grade 1 na kailangan eh.
Ay, puro grade 2 eh. Ito, grade 1. Mas mataas.
Yun nga malaki.
Ah, sige. Pambura? Huwag na yung pambura. Ay, wala ka ng pambura ba?
Oo nga.
Huwag Harry Potter.
Mami, color. Color.
Color 6, ano, 16. 6. One box of Mongol. Masyadong madami, so wag na to.
Or this.
Where's the crayons?
What is this? May buwa?
Oh, pambura.
Buwa ko. Mami, Pwede ba ito?
Oh, get one. Oh, yes.
Coloring? Mami?
Where's the crayons? Na, meron tatlohan. This one.
What is this crayons? Wow! What is this?
Chalk yan, chalk.
Chalk. Oops. Why wrong this the chalk?
Pan-teachers lang yan, oh. Back to school requirements. You don't need that.
What is this? Ano yan?
Ang daming notebooks.
Mommy, look.
You already have envelope.
Mami, dito. What's the shop?
57 pesos ang notebook. Oh, pick up the notebooks. Pick up. Blue, red. Ito. Spaceship.
What's the spaceship?
10 notebooks.
Oh, lagay mo dito.
Kami ito.
How about you? Wow, world map. Okay, kay DJ world map.
Oh, give na, give, give, give.
JJ!
Baya mo na, hawakan mo na muna niya. Dali na. Ay, spaceship. Nakita, spaceship. Nakakita ng planet.
Oh, scientist! Scientist.
Nako. Oh.
Kulay ba? May kulay, di ba?
May color base ah. 10 JD. Get 10. Oh, kuha din na isang notebook para kay DJ.
Gray tree house.
Oh, 3. Another one. Dito lang, JD.
Wow.
Brown.
Ito, pang girl to.
What
Girl ka ba?
Ano to?
Eh, nasa mga space!
DJ, ang dami.
Ang dami space!
Yan, pag may bata ka, paligoy-ligoy, kung saan pupunta.
DJ.
Ang dami pa rin namimili dito sa National Bookstores, mga katulad kong pahulihin.
JD. You need double-sided.
Sabi-sabi. Mami, Mami, ano yung mami? Wait lang.
What is that?
What is that pero? Ew, squishy. It's squishy. That's clay. Squishy, yeah, and squishy. Sparkle.
Buy a folder.
Folder. Mami, dito pa.
Hindi dyan. Box dyan.
Mami, glue.
Crayons.
Oh, art! Ano ito? Art.
Long ordinary folder.
Folder. What is this?
Ah, ang dami.
Mami, ano ito mga tilos?
Ordinary lang daw.
Ano ito mga tilos? Pag sa pressure, doon, ito tilos.
Oo. Ah, oh, ito na. Oo, thumbtacks dyan.
Oo, yung on
Dali. Oh. Put it there.
I don't know.
Yan pala. Yan na.
16 crayon, 16, 8, 8.
Okay.
Commercial muna. Sayaw muna tayo mga ka-flowers. Dito tayo. Nagkaroon ng magandang spot. Yan. Dance muna. Kaya, nahiya ba? Mahaba ang pila nito.
Oh, pay it, JD.
Yan. After 48 years, yan, nandito na tayo. Magbabayad na tayo sa ating cashier. Ang mahal na mga gamit ha.
Now pay it, JD. We have a coupon.
Okay.
Balik Eskwela Super Sorpresa Promo.
Wait lang, wait lang. Ah, DJ.
Get a chance to my TV, Air fryer, or a watch.
Parang map pa.
Okay. Ito na po ang aming binili para kay JD. So, may dark blue, iba't ibang color. So, 10 colors po yan. Then, ito luma niyang pencil case. Then, 3 pencils. Then, ito 16 crayons. Glue, and alcohol, envelope, and double-sided. So, ito maganda sa mga notebook.
And ito buwa.
Ah, pambura. Then, ito, may multiplication tables. And, ito, meron maganda isa pa. So, iba't ibang brand. Meron na siyang lupang hinirang
Ito.
mababasa. Yan. Para ma-memorize na niya. Then, yung iba't ibang brand siya. Kasi, para hindi man nakakasawa. So, may plastic cover na rin yung binili ko. Para, hindi na magbabalat.